Alright, alright, alright. Yun. <coughs> Thank you, Lord. At uh, nakabawi kami. Grabe. Nakalasapper pa kami ng customer. No? Nagbill siya ng uh, four thousand. Dahil sa tumal talaga ng restaurant din ngayon sa Tagaytay. Aba, biro mo nakahagip pa kami ng uh, isang malupit na order. Ayan, ay. Combo. Ayan, thank you Lord. Kala nga namin ay talagang uh, mahina na, hindi na kami makaka-customer. Ayan, pero uh, dun nga, medyo tapik-tapik lang tayo. At sana kako makaisang combo lang kami, Panginoon. Ayan, hindi nga naglaon, nagkatotoo. Ayan, thank you Lord. At uh, tutusin, benta namin isang libo lang eh. <laughs> Woo! Grabe, isang libo lang ang benta namin. Shit. Dahil sa tumal talaga ngayon. Alam nyo naman, katatapos lang ng katatapos lang ng New Year, Pasko. Siyempre, marami tayong gastusin ng mga araw na yon. Ayan, siyempre, bagong taon. Ayan, bagong hanap buhay, bagong balik sa trabaho. Ayan, kailangan natin kumayod para mabawi yung gastos natin, ano, twenty twenty-four na. Ayan, and then, siyempre, may susunod pa na uh, long weekend, yung tinatawag na mahal na araw. Siyempre, gugunitain na naman natin yung uh, mahal na araw. Ayan, yung pagsasakripisyo ng Panginoon. Ayan, gugunitain natin yan, yung paghihirap niya at muling pagkabuhay. Ayan, yung uh, linggo ng pagkabuhay. Ayan, medyo matagal-tagal din yan, no? Na long weekend sa Tagaytay. Ayan. Mahal na araw. And then, syempre, summer. Ayan, eh, syempre, kasama na yan, summer. Ayan, yung mga mag-outing sa mga karagatan ng Batangas. Ayan. Batangas. Ayan. Maliligo sa dagat, sa mga lugar sa Laguna, ilog. Tapos mamamasyal sa Tagaytay, kakain ng bulalo, kakain ng mga special na pagkain ng Tagaytay. Ayan mga guys, alam nyo ba mga dinadayo dito sa Tagaytay na pagkain? Siyempre, number one dyan, bulalo. Pangalawa natin dyan, yung crispy tawilis at yung isda na maliputo. Ayan ay mga fresh water na galing sa Taal. Ayan, napakasarap na isda yan. And then, uh, about sa Taal mga guys, ayan, McDonald's, Jollibee. About sa Taal, okay na okay na ang Taal. Ipag-pray pa natin yung Taal na mas maging okay pa siya. Bumalik siya sa dating uh, hitsura nung uh, hindi pa naputok ang Taal. Ayan, ipag-pray natin para Maging masagana ang buhay ng kababayan natin sa Batangas. Ayan. And then siyempre, hindi lang ang Batangas, tayo rin mga namamasyal dito lalo sa Tagaytay tulad ngayon, no? Grabe, ang lamig ng panahon ngayong gabi. Ayan. Kaya ingat-ingat tayo sa mga naggagala sa gantong lugar, sa Tagaytay, sa Baguio, o saan man sulok ng Pilipinas na talagang uh, dinadayo, no, ng mga turista. Ingat tayo sa pagmamaneho. Pinaka number one yan, yung pagmamaneho ng ating mga sasakyan para maiwasan natin ang mga aksidente. Huwag tayong overspeeding. At i-check natin mga guys ang ating mga sasakyan bago tayo umalis. Pinaka number one dyan, yung preno, busina, ayan, ilaw, signal light left and right, handbrake, makina ng sasakyan, gulong, ang pinakamahalaga rin. Dahil uh, pagkalbo na ang gulong nyo, takaw na yan. Takaw dulas na yan, takaw sabog na yan. Kaya delikado. Tsaka pinaka number one sa lahat, wag tayong lagi nagmamadali. Yung pinaka overspeeding natin, ano? Overtake dito, overtake doon. Hindi natin namamalayan, hindi na tayo nakapreno, nabangga na natin yung hindi dapat mabangga. Diba? Sumalpok tayo sa hindi dapat salpukan. Kaya napakahirap. Ayan. Kaya dapat gagamit tayo ng mga rules ng lansangan, pagmiminor, yung may mga lusutan, magmiminor tayo, huwag tayong dire-diretso kasi biglang may lalabas, mabubulaga tayo, di ba? So, yun. Yun lang mga guys, at magandang gabi sa ating lahat. Enjoy natin ang uh, ating buhay. Ayan, enjoy natin ang ating life sa pamamagitan ng pag-iingat at pagdarasal, pagpapasalamat sa Panginoon. Ayan. Alright, hanggang doon na lang. At uh, siyempre, hindi lang naman kayo, ako rin naman. Pinakamahalaga ko rin, kahit sabihin nila na masama ako sa paningin nila, wala na akong pakialam doon. Ang mahalaga, masama man ako sa paningin nila, marunong ako magpasalamat sa Panginoon. Dahil ang Diyos, walang hindi mahal ang Panginoon. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Masama ka man o mabuti, masama ka na kaya mo magbago. Ayan, mabuti na gumawa ng masama pero kaya magbago. Yan ang buhay natin mga guys. Kaya lagi lang tayo mag-iingat, magdarasal kung saan man tayo mapunta. Magpasalamat sa biyaya, malaki man yan o maliit. Yan ang pinakamahalaga sa buhay natin. Wag puro material na bagay mga guys. No, ang material na bagay sa buhay natin, ah, pinagsisikapan yan. Pag malakas ang pangata- pangangatawan mo, no, malusog ang pangangatawan mo, trabaho ka, magtatrabaho ka, makikita ka ng pera, pinagpaguran mo yung pangarap mong bilhin, sasakyan, bahay, o kung ano man gusto mo ipundar sa buhay mo. Ayan ay pagpapaguran, hindi yan kukunin sa madaling paraan. Kasi pag madaling paraan, ay napakahirap niyan. Mas malaking kaso yan. No, andyan yung makakagawa ka na ng mali, makakagawa ka ng hindi maganda, dahil uh, sa pangarap na gusto mo madali. Kaya yun lang mga guys, at magandang gabi sa atin lahat. Welcome to my vlog, Mangarap Vlogs. Ayan, and then sa ating YouTube channel, P J Moto Vlogs. Ayan, pakisa-support and uh, pakisubscribe. And yun lang sa Facebook page natin, paki-follow na lang guys, like and share. Ayan, kung gusto nyo ako suportahan, maraming salamat sa inyo. Ayan, YouTube channel natin, ulit ko, P J Moto Vlogs. Ayan, subscribe and click bell the button para update tayo sa mga gusto natin video. Ngayon, hindi ako hindi sa pilitan, kung gusto nyo lang ako suportahan, maraming salamat sa inyo. Dahil laman, dahil lahat naman tayo may pangarap sa buhay. Ngayon, kung ginawa na natin yung effort at hindi natupad, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil sumubok tayo, hindi tayo sumuko. Sinubukan pa rin natin ang lahat ng bagay sa mundo sa mabuting. Alright? Magandang gabi. Ingat tayo palagi. God bless. Ride safe, travel safe sa mga kapwa natin driver para maiwasan ng aksidente. Ingat tayo palagi. God bless sa inyo. Ingat and bye-bye. Medyo madilim na. Ayan.